Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakarating na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang mga produktong gawa ng Lemsnolon Native Handicrafts Makers Association ng T'boli, South Cotabato. Para sa organisasyon, malaking tulong din sa kanilang negosyo ang natanggap na karagdagang puhunan mula sa Magnegosyo Ta ‘Day program. Si Jera Gomez sa report.
Ang Lemsnolon Native Handicrafts Makers Association ng T'boli, South Cotabato ay isa sa mga pinakabagong Magnegosyo Ta ‘Day grantees sa bansa. Kamakailan, personal na iginawad sa kanila ng OVP Southern Mindanao Satellite Office ang tseke na nagkakahalaga ng 150,000 pesos na livelihood grant. Kwento sa amin ni Tessie, ang pangulo ng asosasyon, umabot na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang kanilang mga produkto. Binibenta rin nila ang kanilang mga gawang malong, damit at accessories sa iba't ibang social media platforms.
Magdi-display kami dito sa Lemsnolon, dito din sa bahay ng Gunobong. Tapos actually karon naa mi extension na po sa public terminal po ng T'boli. Hindi lang po 'yan, hanggang nasa trade fair na po ako. Sumasali po ako sa trade fair Manila, Treasure of Soks, mga ano, yung mga kung saan Tinalak Festival, kung saan yung may mga festival po, nandun kami po. Sa mga kita namin, individual po kasi kami ng product dito sa Gunobong. Kasi ako bilang president nila, pag yung isang product namin, for example, nakabili yan ng 3,000, yung 3,000 na yan, kukunin lang po ng association ng 10% po. So 300 po sa association, yung 2,700 po, mapupunta yun sa may-ari ng product po.
Para sa mga kababaihang T'boli, malaking tulong ang MTD program upang mas mapalago ang kanilang nasimulan na negosyo.
Laking tulong po sa amin yun, ma'am, yung 150,000. Tapos, syempre, first time in our history na may bumigay sa amin, yung MTD na 150,000. So, malaking tulong talaga yan sa amin. Siyempre, mga tela namin, mga beads, yung mga materials na ginagamit po namin dito sa mga thread namin sa weaving po. Dagdag bilihin po sa mga materials po namin ginagawa. Tapos ihahati-hatiin namin yung mga tela, yung mga beads, tapos yung mga needle, mga thread na ginagamit doon sa ano, ma'am, sa weaving sa baba. Pero ngayon, grabe, kahit ilang rolyo pa siguro ang bibilhin namin sa 150,000.
Di rin napigilan ni Tessie na maging emosyonal nang ipinaabot niya ang kanyang mensahe kay Vice President Inday Sara Duterte.
Vice President Inday Sara, Thank you talaga po. Kami mga nitibo po, widow woman from Lemsnolon Native Handicraft Makers Association. Bilang presidente po nila, nagpapasalamat po talaga kami ng malaki sa tulong. Ngayon, thank you talaga sa OVP, especially kay Vice President Sara Duterte. Thank you talaga po sa ina-grant yun sa amin na ano, yung project ngayon.
Para naman kay OVP Operations Officer in Charge na si Norman Baloro, nararapat lamang na ipagmalaki ang mga gawang Pinoy tulad ng mga produkto ng Lemsnolon Native Handicrafts Makers Association.
No, napakaganda, no, ng adhikain ng Magnegosyo Ta ‘Day. Hindi lamang ito para sa mga kababaihan, kundi saan saang sektor man ito ay open sa lahat. Tama yung sinabi mo, ma'am, sa conservation ng mga culture preservation, sa lahat ng mga kagamitan, lalo na kung makikita po natin dito sa Lemsnolon, isa sa ating mga beneficiaries, itong suot ko, no, isa din ito sa mga magbibigay sa atin ng yung parang pride, no, and honor na kahit papano ang mga gawang Pilipino ay angat din sa lahat.
Ang Magnegosyo Ta ‘Day ay isa sa mga flagship program ni Inday Sara Duterte. Bukas ito sa lahat ng sektor, kabilang na sa mga kababaihan at LGBT community.
Okay, dalawa po ang klaseng monitoring meron tayo. Number one, the MTD post-monitoring at meron din tayong monitoring kung saan ginagawa pa po ang mga requisitos or mga requirements para po sa kanilang accreditation sa CSO. Ginagawa po natin ito 3 months po after po natin maibigay ang kanilang grant. Ang bawat association ay may kanya-kanyang mga stories, no? Mga stories sa kanilang mga pangarap, mga stories na gusto nilang makamit sa kanilang mga sektor. Ito dito natin kinukuha, tinuhugot ang ating mga programa, no? Ang mga programa na kung saan ito ay ma-felt talaga ng ating bawat mga sambayanang Pilipino. Ang Office of the Vice President ay patuloy na nagbibigay ng mga programa, proyekto at activities na talagang mararamdaman ng bawat Pilipino saang sulok ka man ng mundo.
Mula rito sa T'boli, South Cotabato, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.